Mga naglayungan, bayanihan dito sa amin eh. Good morning guys, sa mapagpalang umaga sa inyo. Shout out ulit sa inyo mga ating mga kaibigan dyan. Ayan guys, tulong tayo magbuhat, maglayong.
Parang limas-limas na.
Ayan guys, ayan.
Parang wala kalimas-limas natin.
Kaya, ayan oh, daming bayanihan dito guys oh.
Sabi naman mag-agab.
Ganito sa amin eh. Kaya, ayan guys, tulong tayo, bigat. Aroy, kasama na pala tubig dito guys. <laughs> Oh, ayun oh.
Guys, daming tubig! Parang sabaw ng buko!
<laughs> Ayan guys, oh. Wow, parang aking bangka din. <laughs> Ayan guys, oh.
Sa tubig.
Ayan oh. Ang huli guys, oh, lumahan.
Luto dumlagan ko eh.
Ayan, pambawi lang sa gas.
Ah, dumlagan pa we.
Kala inipoksi mo kapon.
Nilim.
Wa.
Ayan guys, ang dami ating managlayong.
Oh, nandiyan pa oh.
Gawa na gano'n.
Dumlagan.
Ayan, shout out ulit sa ating mga kaibigan dyan ha.
Oo.
Sa mapagpalang umaga. Ayan guys, oh.
Hindi mo ba?
<laughs> Lakas. <laughs> Ayan oh.
Akala ko pinakaw mo to kapon.
Ay, dami tubig.
Kalimutan niya ne.
Okay guys, daming tubig oh.
Lubog na eskadron ay.
<laughs>
Nga, nakamatan na.
Orang sa ano.
Ako na. Okay.
Ayan guys oh.
Oh, kita na.
Konti. Mahina pa rin guys ang pahuli ngayon.
Kala ko kahapon nilagyan mo ito.
Balbal tumba.
Nag-epoxy ka.
Ha? Ito yung huli na.
Hindi mo pala nilagyan kahapon ta? May 5 kilo.
Wa, poksi tanggal ka po nan.
Ayan guys oh.
Kahapon pa ako, pamangga kami at gano.
3 kilo lang yan. Tatlo, dalawa. Ayan. Sige guys. Ano na? Dumating na si... Ayan guys oh. Baby Ronalyn.
Nilagyan mo na lang ito kahapon,
Nagpatanghali guys. Kaya lang ay mahina pa rin huli.
naglagay ka dyan.
Ayan na, shout out ulit sa ating mga kaibigan na.
Tira.
Ayan guys ang gamit.
Kahit
Yan, meron din tayo niyan.
tanggalan mo na bago tuyuin, pagpakuha ng epoxy.
Buhayan. Guys.
Tanggalan mo talaga ng pako.
Buhayan ang tawag niyan. Ayan guys oh.
Ay, sila pako.
570. Ang laki ng kawil. Tapos 6'4 ito guys oh, ang gamit niya.
Tao dito grade lang.
Ayan. Sige guys. Sa iyo next video ha. Ayan.